Inaaresto ka namin sa salang pagpatay!
Ah. Ay, sa wakas, nakalaya na rin. After thirty years. Ay, nakapagpahinga na rin. Hala, murder. Murder. Oh no, murder.
Oo, kung ako lang, hindi ko nagagawa.
What the F?
No, please, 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 may mamamatay tao dito.
Inaaresto ka namin sa salang pagpatay!
You have the right to remain silent. Lalo na di ka pa nag-toothbrush.
Pakawalan niyo ako dito! Wala akong kasalanan! Ina!